Nito lamang November 25 ay nagsimula ang taunang 18-day campaign to end VAWC o Violence Against Women and Children. At bilang pakikiisa rito, ngayon Tuesday tutorial ay may magtuturo sa atin kung paano mapoprotektahan ng mga kababaihan ang kanilang sarili sa anumang physical threats. At ang magtuturo sa atin yan ay sina Coach Jel Acejas, isang jiu-jitsu instructor, at kasama niya rin para tulungan siya ang kanyang estudyante na si Cheska Vitzales. Magandang umaga sa inyo. Welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Fifi.
Good morning.
Ayan, kanina akala ko didiretso niyo agad ako eh. Oh. Wala namang ginagawa sa inyo.
<laughs>
Pero ito, Coach, straight to the point na tayo. Ano-ano ba itong basic escapes and techniques na ituturo niyo sa amin ngayong umaga?
Basically kasi sa Jiu-Jitsu, may mga iba-ibang klaseng self-defense.
Okay. Okay.
Pero ang tinuturo namin sa mga women and children is to basically escape yung mga threats na yan.
Okay.
Oo. So we don't really encourage them to engage in a fight. Kasi nga yes, oo.
Oo, hindi agad maging violent or aggressive. Oo.
Kasi naturally naman, pagka kunyari nasa labas tayo, 'di ba? Yung mga perpetrators, usually yan mga lalaki, ganyan. So nagiging easy target po is yung mga babae.
Oo. Oo. Pero siyempre, kailangan nating makipapakita sa mga ka-RSP natin ngayon. Physically, how are we going to do this? So, unang scenario natin is paano makakatakas sa taong nakahawak sa iyong palapulsuhan or wrist?
Ah, sige, turo ko lang.
Ayan. Sige, sige.
So, usually pagka wala kang knowledge sa martial arts or sa jiu-jitsu, ang ginagawa nila, 'di ba, pagka grinab ka, parang ginaganyan lang.
Okay. Ginaganyan. Oo, parang hinahatak mo lang yung kamay mo eh.
Oo. So, the first thing that you will do when someone grabs you is base out.
Okay.
Para at least may delay siya. Kahit hinahatak ka niya, nakaka-base out ka. And then, the most important is find the weakest point ng kamay is yung thumb.
Okay, okay. Okay.
So, pag grinab ka, just look for the thumb, twist out.
Ayan.
So, yan, para twist out.
Okay.
And then just, oo.
Maalis yung kamay mo dun eh.
Kasi hindi na, wala namang muscles to eh. So, you can use it.
Oo, oo.
So, yon. So, again,
Okay, 1, 2, and hatak muna, and then thumb.
yan. Hatak.
Alright.
Yon.
Pero, okay.
Parang akala mo, ano, parang easy lang. Pero yun nga.
Oo. Pag ano ka naman, may adrenaline rush ka rin eh. Oo.
Yes. Oo.
Pero paano naman makakatakas sa taong nakahawak sa iyong balikat?
Sa balikat. Okay, so, sorry, dito tayo. <laughs> So, from here, kunwari, grinab ka dito sa shoulders.
Okay, sige, sige.
Yan. So, first thing you would do is grab the hand also.
Okay, grab the hand.
Grab the hand and then swing your arm up.
Okay, ayan.
Up, and then, <laughs> sige.
Sige, sige, meron tayong additional ano dito, presentation brought to you by Audrey and Diane.
Okay. So grab. Okay.
Okay.
So swing your arm up.
Hmm.
Ayan.
Tapos ipit mo sa kilikili.
Ayun.
So medyo,
Masakit ba, Odds?
Medyo nahirapan si Audrey.
ano na, di ba?
<laughs>
So
Ayan.
Oo.
tina-target mo is yung elbow.
Ayun, okay.
So just grab your both hand and then up.
Okay.
So tap lang pagka masakit, ah.
Ayan, dalawang kamay.
Ayun, gaganunin ko
Ay, ay.
Huwag na
talaga.
Ayun.
seryosohin.
Uy, walang pilayan.
Hindi, sample lang ha, sample
Mars.
Wala, kalma lang, kalma lang.
lang.
Oo.
So, ganun
Okay.
Okay.
siya.
Pero how would you release yourself from there? Okay.
Diba?
And then after that, nahihirapan na siya.
Pag nakita mo namang na nahirapan na siya,
Tulak mo na.
and then leave.
Leave agad.
Never, never engage.
Wag mo na, o ano, kaya, wag nang ganon.
Always run after.
Takbo na agad.
Takbo na talaga.
Okay. Eh, eto naman, paano makakawala mula sa rear naked choke?
Tama eh. Ayan, mahirap yan.
Yes. So usually, parang ginagawa to yung mga kids, di ba?
Rear naked choke.
Oo.
Parang naglalaro or mga habang naglalakad ka, bigla na lang.
Naranasan ko rin, akala ko niyayakap ako ng someone, nagulat ako, gumagano'n na ako after. Pero sige nga.
Okay. So from here, if someone grabs you, okay, immediately grab your, ano, the arm and then go down.
Okay.
Okay? So go heavy. And then this arm, yakap sa ano, sa waist.
Okay.
So this time, oo.
So may pag-twist.
So medyo lumuwag na.
Mas oo.
Okay, so from here, you just look up, grab, look up, and then duck under.
Okay. Shake, shake, shake. Ah, yun kailangan.
So yan.
Okay.
Ayun, challenging na siya.
Oo. So you bring the arm at the back.
Ayun.
Step by step again. Ulitin natin.
Kunwari si Fifi, kunwari si Fifi yung
Okay.
Mars, hindi pwede kasi sa akin, meron ako sarili.
umaano. Bakit? <laughs> Hindi.
Ang gagawin, mamaya yung tinta ng buhok ko dumikit sa'yo.
Kunwari ikaw nga yung gaganon sa akin. <laughs>
<laughs> Yun ang pananggala ko.
Okay, sige, sige.
Oo.
So again.
Paano ulit yun, ma'am? Kunwari.
Okay. So grab the arm.
O sige, ayan. Okay, ayan.
Grab the choking arm.
Okay.
And then go down a bit.
Go down.
Ayan.
Okay. And then this arm.
Fifi, masakit na. Okay.
<laughs> Yung free hand mo.
O, yung free hand mo daw.
Ay, free hand.
Ayan.
Ay,
Kabila, kabila.
Kabila, kabila.
ito.
Ayan.
Okay, grab the waist.
Punta ka rito. Ayan.
Oh,
Okay, medyo
Yan.
okay.
nabawasan yung aking paghawak sa kanya.
Tapos itong arm na nag-grab, you just look up.
Okay. Look up. Ayan.
And then duck under.
Ayun. Duck under.
Ayan.
Bring the arm at the back.
Meron din po kaming ginagawa ni Diane ganyan eh. Paano nga ulit yan? Ganyan tayo. Ah, ballroom ba yan?
Ballroom naman yan.
Ah, sorry, sorry. Oo. Pero paano naman makakawala mula sa sakal?
<laughs>
Sa sakal.
Sakal mismo. Ayan, ganyan.
Galing sa likod o sa harap? Kasi may sakal na ganito, meron ding sa
Meron. Sa harap. Sa
Either way,
likod.
harap.
pwede naman siya siguro.
Okay.
Sige nga.
So,
Yan.
Okay, sa harap, harap.
usually sa harap.
O, sige.
Pag dito, okay,
Ayan, gagawin mo sa akin kunwari. <laughs>
Sakal Marites!
make sure na, kasi pagka hindi mo siya spin up, dire-diretso kayo eh.
Okay. Oo.
Okay.
Okay? So, pag sinakal ka, Push the chest away from you and then just duck under.
Okay. Ayun.
Hmm.
Okay, so ganito.
Ang kailangan talaga, ano,
Ah, ganito, ganito.
Kunwari ganyan.
mabilis.
Mhm.
Okay.
Oo.
So, yun.
Pero, of course, you have this eh.
Ganon.
Paano gawin ang technical stand-up? Yun eh.
Yung kanina, let's say, di ba nakikipag hawak nga yung wrist mo. So, just in case, kunyari, nalaglag ka,
Oo. Okay.
Hmm.
by escape. Yan. So, make sure na naka frame, we call this frame, para just in case may sumusuntok, nasa stop mo.
Mhm. Okay, may
Okay?
Ganon.
blocking.
May blocking.
Bublock mong ganon.
Okay.
And then this leg pushes the leg also.
Ayun, kasi masakit yan eh.
Gamitin mo na
Diba?
Oo.
Just in case, kunwari, may
lahat ng armas mo, kamay,
Oo.
sumipa.
paa.
Mhm.
And then stand. And then go again.
Uy.
Run.
Ayun.
Mhm.
Ako usually, pag naipagbugbuggan ako ng bata.
So, yun lang.
Bugbugan talaga.
<laughs> Oo, ganun ako kahit Becky ang lola mo, ganun talaga.
Oo.
Hmm.
Either ito, papa, ito yung sisipain ko or dito.
Hmm.
Sikmura, tsaka dito sa ano, bandang private part. Para talagang, di ba ang hirap
Okay. Diba?
Mhm.
huminga pag ganun ka ano mo. Kaya kilala ko sa amin bilang ano.
Mhm.
Paano ngayon pag binasulan ka nung something, nung panyo or...
Oo nga, oo.
Kasi kami as jiu-jitsu practitioner, parang ang instinct namin is to remove kaagad.
Mhm.
Okay.
Diba?
Ano ba? Yan.
Pag,
Same as
Mhm.
oo, same.
Parang
same as like this.
Oo, same lang.
suplada yun, ah, ganun lang.
Same lang naman, sir.
Ah, same lang as this.
Mhm.
Diba?
Mhm.
Parang don't me, ganon.
Oo.
Mhm.
Oo.
Remove the cover.
So, yun.
Hmm.
Paano naman, coach? Siyempre, hindi naman lahat eh, ganun ka physically fit o aminado na medyo mahina sila.
Yeah.
So, anong pwede nilang gawing technique so they can still get out of these perpetrators?
Actually, yung mga tinuturo, yung mga pinakita namin sa inyo, ano siya eh, pwede naman siya magamit ng kahit sino.
Mhm.
Okay.
Whether may background ka sa sports or wala, magagamit mo siya. So, very, very basic lang naman yon.
Ayun.
Uy, mahalaga ha, yung mga ganitong
Hmm.
Yes.
tinuturo kasi you'll never know kailan mo kakailanganin ang ganitong skills.
Oo.
At ito talagang Brazilian Jiu-Jitsu, useful talaga to sa one-on-one.
Yes po.
Halimbawa na talaga confrontation na hindi mo na maiiwasan, umaatake na, magagamit mo siya kasi ang parang defensive lang ang ginagawa ninyo, di ba?
Yes, defensive lang
Oo.
Mhm.
po.
Oo. Uy,
Uy, pero disclaimer lang ah, hindi na po ako nambubugbog ngayon. Bawal na po yun.
Oo naman, bawal yun.
Hindi tayo aggressive dapat. Ha, oo.
Correct.
Nang bata lang po, medyo makulit lang.
<laughs> Pero importante yung self-defense. Ha?
Oo.
Mhm.
Sa mga gustong matuto ng iba pang self-defense technique, paano ba kayo pwede makontak?
Meron po kami Facebook page, DefTac Victoria Sports, tsaka Instagram. You can check out yung mga schedules namin. So, nandun po yun.
Ayun.
Mhm.
Maraming salamat sa pagtuturo sa amin, Coach Igel Acejas. At syempre, salamat din kay Cheska Vitalis for her assistance. Thank you sa inyo and stay safe.
Thank you. Thank you po.
Thank you!
Thank you.